Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo masisisi kung sakaling habang pinapakinggan po ninyo yung Ebanghelyo, kayo ay napapailing. Hindi ko po kayo masisisi kung habang kayo ay napapailing, isinisigaw ng isang sulok ng inyong isip, parang ang hirap naman yan. Kung tutuusin, mahirap na nga pong patawarin yung ating kaaway. Heto ang ating Panginoon, He goes a little mile. Ipagdasal ang siyang sumusugit sa atin. You might be nodding in disbelief, my dear friends, and perhaps even shouting at the back of your head, this is just too impossible. This is just difficult to do. Ang ating mga pagbasa ay hindi lamang po nakatuon sa paanyaya ng pagpapatawad, kundi ang pinakatema ng tatlong pagbasa ay ano? Pag-asa. Posible yung pagpapatawad sapagkat naroon yung awa at habag. At sa harap ng masakit na karanasan, naroon ang pag-asa na ikay pwede pa ring kahabagan. Sa unang pagbasa, maliwanag po nating nakita ito. Alam niyo, mas mauunawaan po ninyo yung unang pagbasa kapag medyo magbabackread po kayo. Si Saul, sobrang nagalit kay Haring David. Umabot sa puntong ibig niya itong ipapatay. Bakit? Saan po nagsimula yung kanyang galit? Sa isang simpleng inggit. Bakit po siya nainggit? Nainggit sapagkat para sa kanya, dating pastol lang to ha. He's just nobody. Just a shepherd boy. And yet he was anointed by God to become a king. And eventually, because of being a king, pwede siyang palitan. Nakita ni Saul, ito ang papalit sa kanya. Kaya nang maisip po ni Saul yun, sabi niya, hindi to po pwede. He plotted against King David. But thanks be to God, the hand of God was on David. He was not harmed. Kaya sa unang pagbasa, alam nyo, mauunawaan ko po uli kayo. Kung pwede sabihin niyong sayang naman, ang lapit na eh. Natutulog si Saul, hawak ni Haring David sa kanyang mga kamay at handa ng itarak sa kanyang ulo upang makapaghiganti. Pero ano po yung kanyang sabi?
Tigil. How can I put my hand on this person who was also anointed by God? Para kay Haring David, hindi lamang simpleng makasalanan ang tingin kay Saul. Pinili rin ng Diyos. Kaya naroon po yung pag-asa na sa kabila ng nagawang masama ni Saul, naroon ang habag at awa. Gayun din naman sa ating pangalawang pagbasa, si Jesus bilang ang bagong Adan, na kung saan alam natin ang kwento, sa pamamagitan ni Eva at Adan, pumasok ang kasalanan, pero salamat sa pagdating ng manunubos, ang kaisa-isang anak, nagkaroon tayo ng pag-asa. Pag-asa na maligtas sa kabila ng ating pagkakasala. Kaya naman po sa ating ebanghelyo, kakaiba talaga yung values ni Jesus. Abay, saan ka nakakita, nasampal ka sa kanan, ibibigay mo pa ba yung kaliwa? Saan ka naman nakakita na kinuhanan ka ng gamit, hindi ka pa rin ba magdadamot? Saan ka naman nakakaisip na kapag hiniraman ka, huwag mo nang asahang mababalik pa ito? Kaya nga po, alam po ninyo, pangalawa sa pag-asa na siyang ipinapakita ng tatlong pagbasa, ang isang pangsalita na pwedeng mag-summarize ng lahat ng ito ay ang salitang radical. Pag sinabi natin radical, ang unang pumapasok sa isip, palaban yan, radical. Mapang-awa yan, radical. Hindi. Ang salitang radical po ay galing sa Latin na radix. Ang ibig sabihin, root, beginning. Kaya it makes sense yung radish. It is a kind of root crop. Kaya ngayon, paano tayo magkakaroon ng pag-asa sa harap ng bawat paghihirap na ating naranasan? Naroon na ang hirap ng pagpapatawad sa isang taong sumira ng ating kinabukasan. Paano patatawarin ang isang tao na patuloy mong pinapatawad, pero patuloy ka pa rin sinasaktan? Paano papatawarin ang isang tao na sumira ng iyong magandang pangalan? All because of hope.
Forgiveness and compassion would always be possible because of hope. Kaya ngayon ang tanong, paano mangyayari ang pag-asang ito? Tatlong pamamaraan. First, we must love radically. Radical love. At ang unang radikal na pamamaraan ng pag-ibig, ang makita ang pagkakaiba ng reputation sa character. Anong ibig ko pong sabihin? Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Paglabas nyo ng bahay kanina at kayo'y magsisimba, nakita kayo ng inyong kapitbahay. Sabi ng inyong kapitbahay, yung kapitbahay namin, mabait yan, nagsisimba. Yung kapitbahay namin, makadiyos yan, linggo-linggo, laman ng simbahan. Ang tawag doon, reputation. That is your reputation in the eyes of the people who is around. Pero ano naman yung character? Madali pong gumawa ng mabuti, madali pong magmahal kapag merong papalakpak at pupuri. Madali pong gumawa ng mabuti kapag alam natin merong nakakakita. Pero ikaw ay ikaw, ano ang iyong ginagawa kapag walang nagmamasid? Kaya ngayon, balikan natin yung aking halimbawa. Nakita kayo ng inyong kapitbahay, lumabas ng tahanan, uy, palasimba, mabait ang kapitbahay kong yan. Ngayon, kung wala nang nakakakitang kapitbahay, tanungin ang sarili, mabait pa rin ba ang pagkakakilala ko sa aking sarili kahit walang nakakakita? Mga minamahal ko mga kapatid, ito po yung unang radikal na pagmamahal na ibinibigay sa atin. Madaling gumawa ng mabuti kapag may papalakpak. Kaya nga hindi ba, aminin natin, kapag nag-exert tayo ng effort at hindi tayo napasalamatan, hindi ba ang una nating reaksyon, hindi na ako babalik dyan? Hindi ba't kapag tayo ay gumawa ng mabuti, pero hindi tayo na-acknowledge, nagagalit at nagtatampo tayo? Ang unang hamon ng radikal na pagmamahal, ikaw ay ikaw, ang tunay na ikaw, kahit walang nakakakita. Kaya ang tanong, gagawa pa rin ba ng mabuti kahit walang papalakpak? Maninindigan pa rin ba sa tama kahit wala ang mga papuri?
Pangalawa, ang pangalawang radikal na pag-ibig, magmahal ng hindi nananakit. Aminin natin, nagmamahal tayo pero pagka minsan, yung ating pagmamahal nakakasakal. Yung ating pag-ibig nakamamatay. But the second way of love, to love radically, is to make our loving life-giving. Dapat po yung pagmamahal natin, bumubuhay. Hindi dapat nakamamatay. Bahagi po ng preparation ko sa paggawa ng homily ay nanood ako ng documentary, pamagat, Radical Love. Ito po yung documentary tungkol sa naging journey ni Cherry Pie Picache, ang isang aktres na kilala natin na napatay ng kanilang houseboy ang kanyang nanay. Backstory po, si Cherry Pie, sa kabila ng kanyang pagiging artista, bahagi po ng kanyang apostolate yung dumalaw sa mga kulungan. No? At ang sabi niya during the interview, "I never realized that I would come to visit the jail, to come face to face with the very person who killed my mother." Alam nyo, napakaganda. I suggest panoorin niyo po mamayang gabi. Available sa YouTube. Yung journey po ni Cherry Pie na she has to grapple inside her heart. Her mind is telling her, "Yan ang pumatay sa nanay mo." And her heart is shouting, there must be a space for forgiveness and love. Alam niyo, nung nakaharap na po ni Cherry Pie yung pumatay sa kanyang nanay, napahagulgul siya. Sabi niya, "Pinatay mo ang nanay ko." Kasabay nung kanyang paghagulgol, niyakap niya ng buong higpit at ang sabi niya, "Dahil nagkasala ka, mas lalo kitang mamahalin." Radical love. Sabi ko nga po kanina, yung patawarin, yung nagkasala sa atin, mahirap na eh. Ipagdadasal mo pa ba? Marahil oo, sasabihin natin, "Opo Father, pinagdadasal ko po yan na sana kunin na siya ni Lord." Isa pang libro yung aking binasa kagabi na sinulat po ni Debbie Morris. Ang pamagat po ng libro, Forgiving the Dead Man Walking. Ang kwento po ni Debbie, isa po siyang rape victim.
At araw-araw daw po, it was always a journey to visit her rapist inside the jail. Why? She wanted to check that the rapist is always inside the jail. Pero niyo, sabi niya, isang linya po yon na hindi ko makakalimutan. Ang sabi niya, the unforgiveness, the hate, the anger that is inside my heart is in fact destroying my life. It is not enough to see my rapist inside the jail. But when I let go of these feelings, the prisoner was set free. And that prisoner was me. Aminin natin, yung marami po nating galit sa puso, ito po yung mga galit na ilang dekada na yung nakakalipas. May kausap ako nung isang araw, nagkwento siya, masama ang kanyang loob. Sabi ko, kailan ba nangyari to? 5 years ago. Ha? 5 years ago? Mukhang galit na galit ka pa rin. Samantalang yung gumawa sa'yo nito, himbing na himbing ang pagkakatulog. Samantalang ikaw, ang itim na ng eye bags mo. Totoo po, nakakapangit yung hindi pagpapatawad. All the while we are thinking that it is our perpetrator that is suffering, but we are the ones bearing the pain. Kaya yun po yung pangalawa, we can radically love if our love is life-giving. At pangatlo, we can also love radically if we loved all the way. Total. Why? Because we could never afford to become part-time lovers. We could never be a part-time forgivers. Ano ibig ko pong sabihin? May mga tao magpapatawad, sasabihin nila, papatawarin kita pero aminin mo ikaw yung nagkamali, hindi ako. Papatawarin kita pero hindi na pwedeng ibalik ang dati. Papatawarin kita pero hanggang dito na lang. But my dear friends, we can only love radically if we loved all the way. We could never give scraps of our time, scraps of our love, scraps of our forgiveness. At yun po yung hamon ng ating ebanghelyo ngayong gabi. Kaya nga siguro sinabi ni Jesus, pag sinampal ka sa kanan, ibigay mo yung kaliwa. Hindi ibig sabihin mahirapan na lamang tayo, kundi naroon yung pag-asa na yung sakit mapapalitan ng kapayapaan. Yung hirap na nadanas, Magiging simula ng bagong pag-asa. Hayaan po ninyong itapusin ko yung aking pagninilay sa isang kwento na aking nasaksihan noong ako'y magtungo po sa Brunei. No? Ilang taon na po nakakalipas, no? Nagtungo po ako sa Brunei para magbigay po ng Lenten Recollection. At nung huling gabi ko po, yung host family who was in charge of me, no, they brought me, no, to go out, to go around of Brunei on my last night. At ang sabi po nung may bahay, alam mo, Father, a month ago, meron pong sensationalized na balita na talagang bumasag dito po sa Brunei. At yung kwentong ito, sabi niya, it involved Filipino. Sa Brunei po kasi, no, talagang ang daming Pilipino nagtatrabaho. Sabi ko, ano pong kwento? Naku, Father, namatay po yung isang lalaki sa kandungan ng ibang babae. Sa Brunei po, bawal po yun eh. Bilang Muslim na bansa, bawal po yun. Kaya po isa siyang sensationalized. Hindi lamang dahil namatay, kundi namatay sa kandungan ng iba. Alam niyo naman tayo mga Pilipino, aminin natin, pumupunta tayo sa mga lamay, bakit? Hindi lang para makita sino yung mga madalas umiyak. Kundi, inamin sa akin, Father, ang tanong ng lahat, darating ba si Mrs. Number One? Alam niyo, nung unang gabi ng lamay, walang Mrs. Number One na nagpakita. Kaya nung pangalawang gabi ng lamay, walang Mrs. Number One na dumating. Kaya hanggang sa huling araw, araw ng libing, bago po ibaba daw sa hukay yung kabaong ni Mister sa kabilang bahay. Although sabi ng pamilya, alam mo, Father, nagtataka po kami. Bakit pinag-aagawan si Mister sa kabilang bahay, hindi naman kagwapuhan? Habang binababa na po para ilibing si Mister na sumakabilang bahay, isang itim na kotse ang dumating. Ganyan po yung mukha ng mga tao. <laughs> Inaantay. Tama kayo. Isang babae ang lumabas ng kotse. Si Mrs. Number One. Pagbaba ng kotse ni Mrs. Number One, hinanap ng kanyang mata ang bangkay. Lumapit, nagdasal ng sandali at tahimik. Pagkatapos, luminga. Hinanap si Mrs. Number Two.
At alam nyo, sabi po ni Mrs. Number 1, "Thank you for loving the man I truly loved. Thank you for taking good care of the father of my children. I have decided to forgive the both of you because that's what Jesus tells us to do. I decided to forgive the both of you because I don't like my children to grow up hating their father. I have decided to forgive you because I deserve my peace." Kaya mga misis, kapag nahuli niyo si mister, yakapin niyo ng mahigpit. And that is what hope is all about. And that is what true forgiveness is all about. That is born out of compassion and mercy. Na kahit pala sa harap ng paghihirap, sugat at pagdurusa, posible ang pagpapatawad. Dahil ito ang paalala ni Jesus. Posible ang awa at habag sapagkat mas gusto nating tumigil ang ikot ng pagdurusa. Napakaganda. Pangalawang araw ng ating Triduum, yun po yung ating tema. Simbahang sama-samang naglalakbay sa taon ng yubileyo ng pag-asa. Sigurado ako, dito sa ating sa Peña, marami ring mga nag-aaway. Natitiyak ko dito sa Peña, marami ring matagal na hindi nag-uusap. May pag-asa. Kung handa nating isipin at yakapin, ito ang sabi ni Jesus. Magpapatawad, ito ang turo ng Diyos. Magpapatawad, I deserve my peace. Magpapatawad upang tumigil ang cycle of violence. Posible ang pagpapatawad kahit mahirap. Kaya nga po, sa pagpapatuloy, meron tayong condition sa bandang dulo ng Ebanghelyo. Ang sabi, Our own forgiveness depends on how also do we forgive others. Hindi ba't yun ang sabi sa Ama namin? Patawarin mo kami gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Kaya mamaya, mga minamahal ko mga kaparokya, muli natin aawitin ang Ama namin. Kaya kung nahihirapan pang magpatawad, mamaya huwag kang kakanta. Sabihin mo na lang, <laughs> Panira naman to. Totoo. Because our own forgiveness depends our readiness to forgive others. Sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, tumahimik tayong sumandali. Para sa ating mga nahihirapang makapagpatawad, huwag tayong mahiyang ilapit kay Jesus ang pusong nahihirapang mahalin ang taong sumugat at nanakit sa atin. Sabihin natin kay Jesus, Panginoon, nahihirapan po akong patawarin ang taong ito, pero dahil sabi mo, susubukan ko. Panginoon, nahihirapan kong ipagdasal ang taong ito, pero dahil alam kong nagkamali din ako, susubok ako. Nang sa gayon, tunay na ang simbahang naglalakbay dito sa Peñafrancia, maglalakbay ng may pag-asa. Amen.